Aabot sa walumpu't anim na bilyong piso na halaga ng investments ang nakuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang naging biyahe sa Australia. Ito'y matapos makakuha si Pangulong Marcos ng labindalawang business deals na nalagdaan sa Philippine Business Forum sa sideline ng kanyang paglahok sa ASEAN-Australia Special Summit. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ng political analyst na si Professor Froilan Calilung na makakalikha ng maraming trabaho at magpapasigla sa ating ekonomiya ang mga nakuhang investment ni Pangulong Marcos, partikular sa sektor ng renewable energy at digital infrastructure. Anya, ang mga foreign trips ng Pangulo ay magbubunga ng mga makabuluhang programa at mga actual investment opportunities.
Think this is really good for us in order to create more avenues for economic agility for the country, to create more opportunities for the creation of more jobs, no, that will be, uh, that will of course be very, very important in uh, securing yung uh, tinatawag po natin na magagandang economic fundamentals ng ating bansa.